Yun guys, uh, pakita ko lang pala sa inyo itong aking uh, dinetail. Ito yung two thousand fifteen Toyota Highlander. Papakita ko pala sa inyo, o sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga kasama uh, sa ginagawa kong uh, detail. Yan, kung ano yung uh, included sa mga dinidetail ko, sa mga ginagawa ko. Yan, makikita nyo guys, ha, yung paint niya, eh, hindi talaga perfect kasi sa ginagawa ko one step lang. Kung ano lang yung makukuha doon sa ating pag, pag, uh, pag-buff, pag-polish. Uh, gumagamit kasi ako ng uh, compound na pang one step talaga siya. Pero kung ano lang yung makukuha doon, yun lang talaga yung uh, ginagawa ko. Kung meron mga deep scratches, uh, wala na akong uh, ibang gagawin doon. Basta kung ano lang yung makuha nung yung tekniko sa pagka-polish. Usually ginagawa ko parang mga three passes yun eh. Parang uh, isang pag ganito, pag ganyan, pag, tapos siguro mga three times. Tapos kung ano yung uh, resultang lalabas doon, uh, yun, hanggang doon lang yun. Yun. So syempre, ang unang ginagawa ko, talagang isang matinding uh, uh, car wash. Yung kasama naman sa car wash, uh, lahat ng mga, yan yung mga gilid-gilid na yan. Yan. Tapos dito sa, sa grill, usually mga loob niyan, pati sa ilalim. Yan, uh, binabrush yan. Tapos after ng uh, sa body, ginagawa ko dyan, um, clay bar. After clay bar, um, iron remover naman. O kaya minsan iron remover muna bago clay bar. Yan, so after tapos ang syempre ang una palang step pala guys, uh, itong uh, wheels. So makikita niyo dito, yan, sobrang linis na niyan, pati yung mga loob. Yan, so hindi ako pumapayag na hindi ko talaga malinis yung uh, likod ng gulong kasi pag madumi yon, uh, hindi ako mapakali. Kailangan talaga malinis na malinis yung uh, ilalim ng gulong, yung looban. Yan, makikita nyo. Kung makikita nyo yung uh, dati niyan, sobrang dami ng uh, brake dust dahil um, yung brake pad na ginamit dito hindi maganda. So kaya ang, ang nangyari na napupuno siya ng uh, brake dust, nagiging uh, gold siya na mahirap matanggal. Kailangan talaga na may uh, pangtanggal kayo, chemical na pangtanggal. At syempre yung uh, looban din yan, nilinis yan. Ayan, so balik tayo dito.
Ayan, so dito, yan, ganun din lahat ng uh, yan, mga ganyan. Kasi merong mga naiiwan dyan guys na mga ano, mga dito, mga dumi na hindi natatanggal ng regular car wash. Yung mga ganito, ilalim niyan. Yan, so ako, talagang uh, inaano ko ng oras yan. Talagang nililinis ko yan. Hindi pwedeng hindi uh, malinis. Kahit nga yung ano, yung loob niyan guys. Inaano yan, nililinis yan. Yan, so yun ang mga ginagawa ko. Pakita ko pala sa inyo yung harap. And so guys, dito, yung makikita nyo, talagang walang wala na siya. Hindi na talaga kaya ng uh, polish. Kasi ano to, meron tong uh, P P F na lumang-luma na. Ayan, so pinalish na, tapos um, hinit gun ko na rin yan, pero talagang wala eh. Hindi, kasi usually pag P P F, uh, pag hinihit gun mo, nawawala yung, ano, kumbaga parang self-healing siya. Nawawala yung scratches. Pero ito talagang, ayan, walang wala na talaga. Ayan, so wala na akong magagawa dyan. Ang suggestion ko dyan, palitan. Ayan. So makikita nyo pala, lahat ng trims, yan, talagang kailangan nire-restore yan. Kita nyo, parang bago na uli. Pati yung dito sa taas. Ayan, parang uh, bago na uli. Makikita nyo dati, gray na, gray na siya kasi talagang arawan na. Ayan, hanggang sa likod. Ayan, hanggang dito. So, ito ibang-iba na talaga yung itsura niya ngayon. Ayan, so, yan. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mga kasama pag nagpa one step kayo sa akin ng detailing. Pati pala loob nito, loob nung uh, ano na yan, kasama. Yan, so huwag kayong uh, mag-expect ng talagang um, patatanggal lahat ng scratches. Kasi may mga scratches talaga na malalim na. So hindi na kaya talaga ng one step. Pero ninety, siguro mga ninety percent, ninety-five percent ng uh, ng mga swirl marks natatanggal. So pero yung, uh, yung mga deep scratches, uh, hindi ko na tinatanggal unless uh, paint correction, yung, yung tinatawag na two, two steps. So ito kasi lahat ng ginagawa ko puro one step lang. Ayan, so kasi hindi rin kasi worth it dito na magpa uh, ano tawag doon, two steps paint correction kasi Magawa ko man yun, matanggal ko man ha, halos lahat ng scratches at um, swirl marks, ang mangyayari nun, dadalhin din yun ng may-ari sa automatic car wash. So, wala rin. Unless, pag na-paint correct natin o na-paint correct ko, dadalhin niyo yun sa mga car wash na high-end na <laughs> talagang iba, iba yung linis nila, iba yung mga procedure nila. Kasi kahit dito, yung may nakita kasi ako dito na hand wash, pero hindi, hindi rin katulad nung nakikita ko sa, sa iba na talagang maselan masyado. Yan, so yun. Sinabi ko lang pala sa inyo yung uh, kasama uh, sa aking detail at yung mga hindi natatanggal at yung pwedeng matanggal na mga scratches. Yan, so ito, tutuwa ang ating customer nito. Yan, maganda na naman yung kanyang uh, Highlander kasi kung makikita nyo itong una, talagang napabayaan na talaga. Yan, bumalik na uli yung kanyang uh, pagka itim. Ayan. So guys, salamat sa panonood. Um, marami pa akong videos kaso wala talaga akong time mag-edit. Ayan. So magkita-kita na lang ulit. Abangan nyo lang pala yung mga susunod na videos ko.